Yo, good morning mga kapogi. Oh, kapoging lamig once again. To this vlog mga kapogi. So punta tayo sa isang napakagandang tanawin at magandang way going to Calamba. From Calamba going to Tagaytay mga, Tagaytay mga kapogi. So ito ang shortcutan mga kapogi, no? Kasama ko pa rin itong si Otol Jason mga kapogi. So samahan niyo po ako mga kapogi papunta doon sa area kung saan napakagandang way mga kapogi, at ito ang ang bagong way going to Tagaytay mga kapogi. So let's go! So mga kapogi, no, uh, ito yung way na to uh, from uh, Calamba to Tagaytay via to sa Mabato. So ito po yung bagong uh, tulay na kung saan uh, pwede po itong shortcut uh, from Calamba going to Tagaytay. So ito pagkakataon nito na hindi natin papalagpasin mga kapugi at uh, ating uh, tunghayan at ating puntahan ang napakagandang view, no? Bago pa lang po ito mga kapugi, maganda na siya. Yun pa kaya nga mabuo na to, na mabuo to nila na napakaganda talaga. So samahan niyo po ako mga kapugi at tignan po natin sabay-sabay. So ito, nakikita niyo mga kapugi, nagda-drive na tong kasama kong kapatid ko. Itong area na to, um, itong daanan na to is uh, Bunggo pa rin mga kapugi. So samahan po natin, ano, uh, sabay-sabay natin puntahan ang hindi pa siguro na puntahan ninyo mga kapugi. So dito taga Calamba or taga Cavite, uh, kung saan pa kayo na lugar kung gusto nyong mapuntahan, eh din dito lang pwede po kayong dumaan dito mga kapugi. So let's go mga kapugi.
So itong left side mga kapugi is yan yung Barangay Suplang, and then itong street is uh, Barangay Bukal mga kapugi. So yun mga kapugi, dito sa Barangay Bukal, yan po yung diretsuhin natin papunta doon sa area kung saan uh, shortcut uh, going to siya sa Tagaytay. And mga kapugi, nakita nyo naman po ang view, ang gaganda mga kapugi. At siyempre, yung kitang-kita nyo naman na yung area ng Tagaytay mga kapugi, uh, kung saan yun po yung pupuntahan natin na tulay na it's a road via uh, Mabato mga kapugi. So dito sa street na to, uh, makikita nyo talaga na napakagandang lugar siya mga kapugi. So ang napakaganda po doon mga kapugi, ang ilalim po dyan sa may tulay is uh, siya po siyang uh, tubig mga kapugi. Maganda, pwede po siyang uh, maliguan mga kapugi, no? At magbabad kasi malamig na malamig po yung tubig doon. Actually, eh, na actual ko siya noong uh, uh, under contract, construction pa itong uh, tulay mga kapugi, no? Noong time na andyan pa po yung tatay ko, grandfather ko na namatay na mga kapugi, nakakalungkot. Siya po yung uh, um, nag-tour sa amin nung nagpunta kami dito. Uh, time na under construction pa itong uh, tulay na sa baba na to tubig. So ngayon nung nabalikan ko lang to ngayon, uh, ilang years na po, siguro almost uh, six years na po siya. Nang pagbalik ko po dito, ito na, natapos na po yung tulay na dati nakikita pa namin is under construction pa po. So ngayon, uh, pupuntahan po natin itong tulay na to, yung sinasabi ko pong maganda, para malaman nyo po kung pwedeng daanan uh, or hindi, no? Uh, sige mga kapugi, uh, pupuntahan natin ito. Yan, ongoing na po tayo mga kapugi at malapit na po tayo. So yan mga kapugi, malapit-lapit na po tayo mga kapugi. Enjoy watching po mga kapugi. So andito na po tayo sa area mga pugi. So nasa top na po tayo. Medyo pag nadaan po kayo dito mga kapugi, magdahan-dahan po tayo kasi sa ngayon pa po, as of now po, eh, medyo mabato pa siya, no? Tsaka pababa, kaya medyo madulas ito. Maraming bato pa siya. So pag dumaan po kayo dito mga kapugi, medyo magdahan-dahan lang po tayo. Alert po tayo.
May hinabing area video oy.
So ayun mga kapogi, ano, uh, dito tayo sa area sa may tulay. So kakaliwa lang tayo pababa. Ayun, andito na tayo sa may sa may tubig na sinasabi ko, ilog. Ayun, nakikita nyo naman po ay ang tulay na yan. Diyan tayo sa top kanina. So ngayon bumaba lang tayo para makita naman po natin yung ilog na sinasabi ko na dati dito kami naliligo.
So ayan mga kapogi, yun. Uh, tingnan nyo naman, bumaba ako. Uh, yan. Uh, yan may tubig na tumagas. Ang tawag sa amin dito yan is uh, bukal, no? Ayo, sa Bisaya term is tubod. Tubod, uh, pwede siyang may inom guys, no? Ayan. Eh, tingnan nyo naman. Preskong presko guys. Ang lamig guys. Noong nahawakan ko sa ayan, parang tanga lang. Uh, nililigo. Yung buhok lang yung nililigo. <laughs> Ayan guys, ininom ko guys. Tingnan nyo naman kan. Lamig guys. Eh, kung andito kayo guys, uh, puntahan nyo to guys. Ganda, ayos, approve. At yan din guys, no. Uh, try din ni ng kapatid ko, no. Kasi ako lang daw. Uh, gusto naman din, din, din siya daw na ma-experience kung malamig ba daw o hindi. Ayan. Ayan. So ayun guys, puntahan mo naman natin yung area na to, itong ilog na to, kung saan na uh, mayroon namang mga tao na nagpupunta. So ayun guys, salagad po tayo guys, papunta po doon sa may isa pong maliit na uh, falls, no? Doon po sa area na yon, isang gawin yun. So dito pa lang po sa area kung saan tayo tumapak, ang ganda guys. Ayan po, marami pong bato. Medyo magdahan-dahan lang po tayo pag nagpunta po tayo dito at madulas po. Ayun guys, nakikita niyo naman po marami po mga tao, no? Uh, linggo po ngayon kaya po uh, marami pong mga nagtatampisaw din. Kasi po uh, malamig po yung tubig po dito. So ayun po guys, ay naglalakad po tayo guys. Padahan-dahan lang po papunta po doon sa area kung saan may falls po guys na makikita po natin. Hindi lang po, po medyo uh, kalakasan kasi po uh, medyo konti lang po yung uh, tubig po dito. Siguro po pag naulan, um, uh, lalaki po yung tubig po dito guys. So ayan po guys, uh, mayroon po silang nilagay dito na isa pong um, Isa pong ano dito, uh, semento, no? Ayan, isang creek po guys na para lang po eh pag lumakas po yung um, ilog, uh, may, may pong isasangga sila dito guys. So ayan po guys. Uh, yan po yun guys. Medyo malabo lang po guys kasi doon po sa area po sa may falls, mayroon na pong mga tao na nauna po sa atin na nagtatampisaw na po. So ayan guys, papunta na po tayo guys. So ayan guys, andyan na po sila guys. Oh, uh, sarap ng ligo po nila guys. Ayan po guys. Ayan sang areang yan. Maganda po guys, may falls po. Hindi lang kalakihan yung tubig guys, no? Kasi tagtuyot po ngayon, ha? Medyo maliit lang yung tubig guys. So guys, we're here sa top po, sa top po ng falls. Ayan, nakikita niyo naman po guys. Uh, medyo po uh, malabo lang guys, no? Kasi siyempre mayroon na pong naliligo guys. So ay So guys, eh, papauwi na po kami guys. Pero mas maganda guys kung pupunta kayo dito. Uh, insakto, insakto din guys na pag walang tao, no? Kasi para uh, masulo nyo yung lugar. Tapos yung tubig din medyo malinis guys. At uh, hindi lalabo po dahil kayo lang po yung magtatampis.
Approve guys. Maganda at malamig.